Ang Tainan ay puno ng makasaysayang pook, malapit sa Chihkan Tower, may isang lumang bahay na tinayo sa panahon ng Hapon, matapos itong ma-renovate, naging isang kakaibang restaurant na gumagamit ng mga organic at malulusog na sangkap, at naghahain ng mga vegetarian na pagkain. Kapag kumakain ka doon, parang napapasok ka sa ibang dimension. Ang asul na bintana ay retro, pinaghalong Japanese at Western na estilo. Ito ay may iba't ibang estilo, ayon sa sabi, ang dating may-ari, para sa nanay na nakagapos ang paa, para madaling mapuntahan ang teatro malapit. Inatayo ito ng 7 taon, tinatawag ding ibahay ng paggalang sa magulang ki.
Iniisip ng boss na parang nanay sa amin, parang asul na langit at puting ulap, laging tinatanggap kami, parang kulay pagmamahal, kaya pinili namin ang asul, asul na maliwanag at puti sa kisame, bilang bagong kulay ng bahay.
Nang nakuha ng bagong may-ari, ginawa ito sa loob ng 2 taon, pinagsamang estilo ng silangan at kanluran, nagkaroon ng sariling daan, kahit ang pagkain ay puno ng ideya. Mabango ang lutong monkey head mushroom, may kasamang espesyal na sarsa, ginawang vegetarian steak, parang beef short ribs, dahil sa molecular process, kakaiba ang lasa.
Isa itong konsepto ng molecular na lutuin, kailangan ng 14 na araw, ilang paulit-ulit na pagluluto, para mabago ang istruktura ng molekula.
Lutuin ang monkey head mushroom at may sesame oil na ginisang mushroom. Piniritong mushroom, konjac, at pulang rice cake, ginisa sa malakas na apoy. Gamit ang kaunting sabaw, lutuin ang pasta sa ibang kawali, tapos na ang sesame oil na 3-cup mushroom. Ang monkey head mushroom ay parang lasa ng manok, ang konjac ay parang sea cucumber, ang pulang rice cake ay parang pig's blood cake. Pinagsama sa pasta, naghalo ang east-west na lasa.
Sa vegetarian, madalas gamitin ang monkey head mushroom dahil may fiber ito, pwedeng gayahin ang lasa ng karne.
Manipis at chewy na Vietnamese spring roll wrapper, puno ng good ear, mushroom, at bihon, may kasamang gulay na salsa, maasim at matamis, nakapagpapalakas ng gana, kumain ng exotic food sa lumang bahay, nagbibigay ng kakaibang pakiramdam.
Ang spring roll ay sikat tuwing tag-init, isa itong malamig na ulam, may gulay at Taiwanese rice noodles, may layered na texture.
Isa sa mga partner at manager si Gu Juehao, nag-aral siya ng industrial design, 3 taon na mula nang siya'y nagtapos, pumunta siya sa lugar malapit sa Chihkan Tower, naakit siya sa bahay na ito, nagpasya siyang magtrabaho roon. Nagsikap siya sa lugar na gusto niya, di niya akalaing mapapansin ng boss, at naging isa sa mga partner.
Naakit ako sa bahay na ito, pati ang bintana, bawat bahagi ay may sariling ganda.
Maganda at kaakit-akit ang lumang gusali, kahit pagkain, kahit vegetarian, mayroon pa ring lasa, nakakaakit na international flavor, para masiyahan sa pagkain sa loob, mararamdaman mo ang halo ng panahon, katangian ng East-West Fusion.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHOTV.